Yan, naka-live na ako dyan.
Mayroon baka na ano dyan.
Ayan.
Ayan.
Yan. Nagbili ng cellphone, walang silbi.
Gitutok talaga sa pekas ko, no?
Ang mahal ang mahal-mahal na. Ayan, oh, yung cellphone na yan. Anong klaseng cellphone na yan?
Ayan, o, tingnan mo.
Siya naman nagbili, hindi naman kami, no, te, no?
Yan, oh. Hindi, hindi ko maka, pag YouTube, anong gagawin ko dyan? Ayan. Paano? Yan.
Nag-YouTube, YouTube ka pa.
Yan, yan.
Eh,
Yan, yan.
<laughs> Talaga naman to.
Yan, oh.
gusto niya eh.
Lahat yan, maraming ang mga ano yan, application yan. Maraming application.
Yan, tingnan mo dyan sa mga accessories.
Kaso walang kamera yung YouTube. Ang hinahanap ko, kamera ng YouTube.
Diba? Ako bibili din ako niyan.
Yan.
Pindutin ang pindutin,
Paano,
Wag,
tapos makita
paano ba gagawin
wag ka,
mo yan.
yan?
wag mo, wag ka bumili nito, te.
Yung dito, yung dito, yan, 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 yan.
Ang hirap, ang hirap, ano. Ilang araw kami nagpipindot dito.
Walang, walang ano, walang YouTube yan, walang YouTube.
<laughs> Wala nang binili.
Pero tinuro yan sa amin sa Kubar.
Yan, yan.
Ewan ko.
Yan. Yan ang kailangan ko diyan, yung kailangan ko diyan, yan, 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 yan.
Ito, dito, pindutin mo nga to.
Yan.
Wala, te.
Ano, yan o, tinuturo niya.
Walang kamera siya
Yan, yan, tinuturo.
Wala.
naka-indicate.
Yan o, yan, yan ang kamera o.
Paano ko maano?
Ayan o, ang kamera o. Ayan ang kamera o. Yan o, ang kamera yan eh. Oh, ayan, select profile
Saan ang kamera dyan?
Mm, your photos.
photo. Oh, ayan. Oh, your photo. Ayan na oh. Ayan oh, kamera yan eh. Di ba ikaw yan? Oh.
Mm.
Tapos,
Ay, nasa na ba yun? Ba't nawala?
Mm, ayan, ipindot mo yan. Ayun, select profile photo.
Saan?
Mm, ayan.
no, profile ka dyan. Hindi yan profile. Yung bin,
Ayan oh, select profile photo oh. Oh, mag-select ka dyan. Hanapin mo pa rin, di ba, Day?
yung binidyo ko nga,
Oh, te. Tama ka, te.
Mm-hmm.
nasaan?
Wala eh.
Sige, pumindot ka na.
Mm, ayaw lumabas eh.
Oh, nasaan na?
Mm, Teresita Perez, select photo. Ayan oh. Ano yan? Basahin mo muna ito sa iba.
Set as profile, te.
Hmm.
Tingnan mo, bakit magpa-profile ka dyan? Yung naka-video ko yung ano, ipasok ko dyan.
Sign out of all, ano yun? Of all account.
Yan.
Mm-mm. Te, wag tayo bumili nito.
Ang, ang hirap ng cellphone na yan.
Hirap.
Ang mahal-mahal pa, Diyos ko.
Bakit sinabi ba na bilhin mo siya?
Eh, malay ko ba dyan kung ganyan pala yan? Kung alam ko lang talaga ganyan, hindi ako bibili.
Gusto niya dahil dahil sabi ni Lisa, ate maganda yan, te.
Diyos ko.
Maganda yan, tara, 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 sabay bili, di sana namimili mo na.
Hindi ko alam kung ano, yung pala, yung pala, kaya kasi Huawei nga ang pinili ko.
Ako gusto ko, Huawei, ano lang. Ano magandang bilhin din naman, te?
Kaso lang, hindi naman alam yung mga
Hindi, te. Pagkapalit ang ano, te.
Ano yun, Samsung?
Ito.
application na yan.
Ano yan? Ano ba ito, Ha?
My God.
iPhone.
Ah, iPhone. iPhone na.